Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Ang paghaharap sa Black Syndicate at isang pagtitipon sa kabilugan ng buwan, part one!
Ano raw? Off-season Halloween party? Ano bang nasa isip ng mga taong yan? September pa lang ngayon. October thirty-one pa ang Halloween. Ah,
Kaya nga po off-season Halloween party. Yun po nakalagay dito.
ah, ganun ba? Sige, ano pa bang iba nakalagay dyan sa invitation?
Ah, ang sabi po dito, ah, para sa walang kakayahang Detective Kogoro Mori, sa darating na kabilugan ng buwan, iniimbitahan ko kayo sa isang kakilakilabot na pagtitipon. Gaganapin yon sa barkong nababahiran ng dugo. Gusto ko ring ipaalam sa inyo na pumunta man kayo o hindi, isusumpa ng kaawa-awang tupa na mamamatay ang kanyang kapalaran, samantalang magsasaya ang mga may sala sa sakit na dala ng kamatayan.
Ha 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 ha! Pinadala ang invitation na yan para hamunin ako, ang kilalang si Detective Kogoro Mori. Sino naman ang sira na magpapadala sa akin ng invitation na yan?
Ah, mukha pong foreigner, nakasulat sa alphabet ang pangalan niya. V E R M O U T H. V- Vermouth?
Ay.
Ano? Ano ang plano mong gawin? Pupunta ka sa haunted ship?
Oo. Kakaiba yung pakiramdam ko sa pangalan nung nag-invite.
Na narinig mo na ba ang pangalan na yan?
Hindi pa, pero baka po si Ai, narinig niya na ang pangalang ito.
Oh?
Ang vermouth po kasi, pangalan din yun ng alak, parang katulad ng gin at saka ng vodka.
Ewan, hindi ko pa naririnig yan. Isa pa, wala akong masyadong alam sa alak.
Galing sa Italy ang pangalan na yon. Ang salitang vermouth, English term yun. Tapos sa Japanese naman, ang tawag dun, alam mo ba kung ano? Belmont. Sabi ko na nga ba eh. Tama ako na may alam ka tungkol sa pangalan na ito. Codename nga ito ng isang member ng Black Syndicate.
K- kung ganoon, ang invitation na yan?
Opo. Ibig sabihin, ang invitation na to, ang member nilang si Vermouth ang nagpadala sa akin. Okay, siguro handa na sila sa akin ngayon. O pwede ring hindi na sila makapaghintay. Hindi ko pwedeng palampasin ito.
Hindi. Huwag kang pumunta! Kalimutan mo na yan! Siguradong trap yan! Mamamatay ka lang!
Oo, tama ka. Pwedeng mangyari yan.
Kaya nga, kaya nga bakit? Ah!
O, oy, Shinichi. Anong ginagawa mo?
Pasensya ka na, Haibara. Kung hindi tayo kikilos, walang progress na mangyayari.
Pe, pero sigurado ka ba na ayos lang na iwan mo rito si Ai at huwag mong isama?
Tingnan niyo, Professor. May kakaiba akong napansin dito sa invitation na ipinadala sa akin. Pareho pong Shinichi Kudo ang nakalagay sa envelope tsaka sa invitation card. Pero tignan niyo yung pangalang nakalagay dito sa sulat.
Hmm. Oh. De- Dear Mister Conan Edogawa? Oh, oy, Shinichi. Ibig sabihin...
Tama. Alam na nga po nila ngayon na lumita ko dahil sa Apotoxin four eight six nine at alam na rin nila kung sino talaga ako, na ako si Shinichi Kudo.
Oh?
Malamang alam na rin nila na dati nilang member si Haibara, na siya talaga si Sherry.
Pe- pero hindi ba nakapagtataka? Kung alam na nila ang lahat ng yan, bakit hindi sila pumupunta rito para patayin kayo?
Hindi ko alam. Hindi ko po talaga alam kung ano ang dahilan. Pero may pakiramdam ako. Kung tama yon, magiging malinaw na ang lahat.
Oh, oy, huwag mo sabihin na hawaan ka na ni Ai.
Okay lang po ako. Hmm?
Oh, ano yun? Cellphone?
Hmm.
Ha? May message.
<laughs> Okay. Isa na lang ang problema.
Ano ulit? Seryoso ba yan? Halloween party?
Oo. Bukas ng gabi, seven p m doon sa dati, doon sa port na yon.
Eh, pero anong dahilan at gusto mong pumunta tayo sa ganong klase ng party?
May kinalaman sa Vermouth sa party na ito.
Oo.
Mayroong order na kailangan mag-imbestiga. Sa totoo lang, matagal na ako naiinis na lagi nagsisikreto ang babaeng yon. Kahit wala akong go signal, ayos lang.
Hmm.
Kapag mayroon akong napansing ginawa niyang kahina-hinala, hindi ko siya palalampasin. Kahit siya pa ang paborito ng taong yun.
Ba't ganito? Sabi na may kakaiba. Kumpara nung huling punta ko para tignan ang mailbox ko, yung mga metro ko ng tubig, gas at kuryente, lahat nagbago. May tao rito. Sino kaya siya? <laughs> Mukhang ito talaga ang pinakamagandang lugar para bantayan kami ni Haibara. Kakayanin ko kung dalawa sila. Pero anong gagawin ko kung tatlo sila? Relax. Base sa andar ng metro, hanggang dalawa lang silang nandito. Isa pa.